Nandito ka na pala.
Walang iya. Paskong Pasko ka, ha? May parol ka pa sa tenga. Alam mo ba, pinagbibili mo ka.
Mrs., magkano ba itong lahat kung papakyawin ko? Dapat nga libre na itong lahat dahil may utang ka pa nga sa akin eh. Bruha ka!
<laughs> Naku, naku ha, ang ganda-ganda mo!
Nako, thank you. O ano, kamusta ka na? <laughs>
<laughs> Naku, ang tagal-tagal na natin hindi nagkikita.
Oo nga eh. <laughs>
<laughs> Ikaw naman kasi, ba't bigla ka na lang nawala? Talaga nang babayaran ko utang ko sa'yo eh.
Oh, ito naman, hindi na mabiro. Hayaan mo na yon. Basta ilibre mo na lang ako itong kinakain natin.
<laughs> Sige. Uy, alam mo, uy, ano ba talagang nangyari sa'yo? Ba't beauty-beauty ka na ngayon? Hindi tuloy kita nakilala.
Sinuwerte lang ako dahil may pinsan akong bakla at niyaya niya ako maging sa club ng amo niya.
Oh.
Pero hindi ako masyadong... Hindi ako nagpapakita ng kung ano-ano. Maikli lang ang damit ko. Give ka agad ng malaking tip, mama.
Hindi ka ba nahihiya?
Deng, pag iniisip ko mag-uwi ako ng daang-daang datong, lumilipad ang hiya ko, no? At saka, mas nakakahiya nga magtinda sa bangketa, parang ikaw pa nagmamakaawa sa mga customer, no? At saka sa club, customer pa lalapit sa'yo. Madali pang trabaho. At saka hindi ka pa sunog sa araw.
Ha? Eh, talaga bang malaking kita? Siya nga pala, bakit kulang yung binigay mo sa akin sweldo kahapon?
Eh, bumili akong bagong sapatos eh. Tinan mo. Mukha naman matibay, di ba?
Bumili ka pa. Sana pinaayos mo na lang yung luma mo, nakapagtipid pa sana tayo.
Ikaw talaga. Paggastos ko, napakakuripot mo. Pero pag luho mo naman, akala mo, milyonarya ka.
Dahil yun ang plano ko maging.
Nangarap na naman ang misis ko. O sige, alis na ako. Baka mamaya abutin pa ng bilyones itong usapan natin.
Sige, ingat. Oh.
Okay.
Daisy?
Daisy?
Saan nagpunta?
Nandito ka na pala.
Walang iya. Paskong Pasko ka, ha? May parol ka pa sa tenga. Alam mo ba, pinagbibili mo.
Wag! Wag! Ah! Patawarin mo ako, ma! Patawarin mo ako, ma! Ginawa ko na naman yun dahil kailangan natin yung pera, ma.